Para sa lahat ng mga muntik nang bumitaw. Sometimes, it's so easy for other people to say that you are weak, that's why you almost stopped. But what they don't know is, all this time, pinagsasabay mo ang lahat. Sarili mong problema, problema ng iba, kahit patong-patong na. That all this time, pinipilit mong magpatuloy sa laban kahit lalo kang nasusugatan. That all this time, wala kang nakukuhang suporta kaya lalo kang nasasaktan. That all this time, may digmaan sa iyong puso at isipan na hindi nila maunawaan kaya itinatago mo na lang. But all this time, kaya nandito ka pa, kaya sumusubok ka pa, kasi ni minsan, hindi ka niya pinabayaan. Na kahit hindi mo siya nakikita, patuloy ka niyang binibigyan ng kalakasan. The next time that we will hold on, not to people anymore, not to situations, not to things, not even to yourself. Siya ang ating panghahawakan. Hindi niya tayo bibitawan. God bless.